Para sa mga nangangarap at gusto magseaman dyan, ito nga pala yung tiktik kalawang kung tawagin dito sa barko for today's video.
May pailaw pa sa ulo.
Baka kasi sabihin nyo, puro food trip na lang yung pinapakita ng kalbo. Ngayon naman, dumako tayo sa tunay na trabaho. Let's go! So ayun na nga guys, nung mga panahong nag-aaral pa lang ako, marinig ko lang yung salitang seaman, pumapasok na rin yung trabahong tiktik kalawang. Sheesh! Halos kasi lahat pinagdaanan yan mula kay OS, AB, Wiper, Oiler, Engineer, pati si Messman at Kapitan, hindi nakaligtas dyan.
Kapitan guys.
Paano ba naman guys, hindi na katulad noon yung mga barko gawa pa sa punong kahoy. Eh ngayon sobrang high-tech na, mga solidong bakal na yung pinapalutang nila. Amazing! Alam nyo naman siguro guys, pag nagsama yung tubig alat pati bakal, magkakaroon ng love team, este chemical reaction, sosyalen. Pero yan talaga yung gusto namin, may mabuong kalawang, tingin namin dyan, dollar na agad yan, omsim. Kaya tara, ipapakita ko sa inyo kung paano magtiktik ng kalawang yung mga marino dito sa barko. Let's G! Unang gagawin, kumain. Ay mali, kailangan alam mo yung mga susuot mong PPE. Sa English, outfit check. Eto nga pala yung model natin guys, yung pinakabata sa barko, si Godfather. Eh, napakaangas par.
Naka full battle gear.
Kahit may edad na guys, kayang-kaya pang gumapang, saka magaling yang kumapa sa dilim. Oh she. Syempre, hindi magpapahuli din yung kalbo, sisinghot din tayo ng alikabok, ang daming sirang tubo sa loob. Oh no! Wala nang teka-teka, chap-chapa na, pasok sa loob ng kuweba.
Pasok tayo sa loob ng kuweba guys.
Pagpasok sa loob ng kuweba guys, kanya-kanya na silang pwesto dito. Ang utos ni Bosun, lahat ng kalawang kailangan tanggalin. Merong gustong nakatayo, nakayuko, nakahiga, kung saan ka maligaya, suportahan ta ka. Alright! Tignan nyo naman guys, sobrang dami ng alikabok sa kakalawang, talagang nagliparan. Sheesh!
Tinutulugan ba naman yung kalawang guys, eh, no?
Kaya para sa mga bagong marino dyan, take note, ugaliing magsuot ng mask, lalo na pag ganito yung trabaho, kung ayaw mo maging kwento, omsim. Ayun na nga yung sinasabi, habang nagpuputol ng tubo yung kalbo, biglang may dumating na sirena. Oh, she!
Guys, ayan na si Victoria. Gusto na mag-AB.
Sailor na ako.
Sailor. <laughs> Gusto niya maging Sailor Moon.
Ako ang Barbie Sailor.
<laughs> Pinuntahan talaga kami ni Victoria, ang bait para ipaalala na lunch break na. Eh! Dito naman tayo ngayon babawi guys, kung kanina nakasinghot tayo ng isang katerbang alikabok, ngayon naman may unli chibog. Oh, walang aawat, sandok lang ng sandok.
Diba? Adobo guys.
Eh, napakaangas par, chibuga na. Ito nga pala yung mga napiling pagkain ni Kalbong Seaman TV. See you ulit next feed. Bye-bye you!